Ba na i-report sa otoridad yung pulis na nagbibenta ng droga at ah, nagtakot sa asawa mo?
Nag, ano na nga po kami, ah, nagsampa na po kami ng kaso sa kanila.
Kailan?
Ay, yung protection order ko po pala.
Ah, yung pulis na yon na sinasabi, anong pangalan nun?
Yung nagbibigay po sa amin.
Yes.
Allen Kadag po.
Alin Cadas.
Kadag.
Kadag. Uh, Mister Chair, may we, can we invite uh, that certain Alin Kadag? And to continue, Mister Chair, uh, act, uh, pagkakaalam mo, nasaan siya ngayon, yung pulis na yan?
Hindi ko, hindi ko na po alam kung nasaan na po sila ngayon.
Kasi, alam mo, iha, kung nagsumbong ka sana sa otoridad, alam mo ba yung nangyari noon na lahat ng mga ninja cops pinaghahabol namin, lahat ng ninja cops na wala kaming makuhang ebidensya para mapin down siya administratively or criminally, pero meron siyang report na siya ay ninja cops, ay pinagtatapon namin sa Mindanao. Sulu, Basilan, Tawi-Tawi, Maguindanao. Pinagtatapon namin doon para matanggal dito sa lugar niyo, para hindi na makapag-operate ng droga. Sana nag-report kayo sa otoridad, alam sa chief of police.
Pinaalis na po kasi ako ng Antipolo nun, sir, kasi nga daw po isusunod na akong papatayin.
Ayun. Kung natakot ka, sorry. Sorry kung natakot ka. Basta you should have reported that to us uh, para matanggal yung mga tao na yun. Thank you.
Mister Sige.